Oh, di oh.
Dali agi.
Hala, grabe oh. Grabe baha. Ano to? Oh. Ay! Maligo ang taron ani ron.
Okay.
La, baha ang Vista Village. Ay! Baha gid ni. Klaro nimo dong? Ay!
Open na lang na para makita ka.
Mga basura ron ani. Ay, nako.
Sige lang, naman ka sa paingon man ka sa balay. Walang mabasa ka.
Dadong. Sa kay mo tab
Tira kayo, mabalot ka na.
Ha? Tabon sa iyang kuan ng kuan.
Lagi. Ipitin na lang niya.
Guyuhan na niya.
Oh. Okay ra man. Okay ra man na pa sa niya kay pauli ta. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay! Allah! Ay, naku! Ay, naku! <laughs> Oh, ganito ang aming lugar. Baha ang kalsada. Oh. Nag-vlog oh. Ay! Oh, mo ni amo mo. Oh, grabeng baha oh. Oh. Oh, ay! Tanawa, among kalsada mura nagsuba.
Paubos siya, paubos. Dito sa tindahan.
Ah! Woo!
Okay.
Grabe. Ay,
Dili lang
Bumaklin. Sige, sige, kuha na.
Ay, sige.
Yeah.
Ay, sir, kay ako sa ipapapos dito.
Isa, isa.
Dili lang. Dili na lang.
Ay!
Okay.
Isa, isa, kay magkuha ko plite. Adjust lang.
Kita na.
Mana? Kunyara nang ako kwaon. Oh. Hello guys, morning amo ang lugar dire. Grabe ka baha. Ah!
Ayan. Oh, dara ang brick one oh. Ay, may nalang kay nasalod ako ang drum. Oh, akong drum nasalod. Yung mga basura. Ay, nadi salod sa kog tubig, guys, kay para maka <laughs> Naunsa man ka? <laughs> Ayoko, ngaran ako kwaon. Ha? Ingon ko niya ako kwaon.
Wa akong sudan diha.
Ay, Ah, unsa man na ito?
Manay.
Naman na kay sudan ko day diri no. Mabueng.
Ay, pareha ra kay nabasa ko, ay, maligo ko.
Hoy, unsa na to? Unsa na?
Nahulog si Dudu.
Unsa ka?
Imo na.
Ha?
Imo na, na-slide daw siya. Nisulod Imo na.
Ako ani? Oh.
Na, na-slide si Dudu.
Okay. Basa man. Ha? Unsa man ka? Wala mo gikuha mga hinalay oy.
Asa?
Ah, sa kilid.
Ako ang ipangdapling.
Nalod sa kong tubig.
Lagi.
Wala na. Manalod sa kong tubig. Manalod sa kong tubig, guys.